What's up guys? Diretso na tayo sa topic kasi may bagong ordinance number 9134 na tinatawag na Anti-Balaclava Ordinance. Marami ng riders ang napapangamot ulo dito eh. Bawal na ba yung balaclava? Paano kung naka-helmet ako? Legal ba yun? Relax lang paps, didiskartehan natin to. Alamin natin yung facts, limitations, tsaka yung mga tanong syempre. Yung mga gray area na pwede makalusot o mapahama ka. Okay? Unang-una, ito muna yung malinaw. Ang Ordinance number 9134 o tinatawag na Anti-Balaclava and Other Face Covering Ordinance ay batas na ipinatupad ng lungsod ng Maynila para pigilan yung mga tao na tinatakpan yung muka sa mga pampublikong lugar. Bawal na daw magsuot ng face concealing gear gaya ng balaclava, face mask kapag walang health emergency, hoodie, cap na nakatakip sa muka at iba pang headgear na hindi nakikita yung para makilala yung tao. Saan bawal, okay? Bawal ito sa mga establishment, opisina ng gobyerno, bangko, malls, palengke, parking area at mga pampublikong lugar tulad ng sidewalk o parke. Pwede pa rin ang helmet habang umaandar ang motor, syempre. Pero pag nakahinto ka na o nakaparada, dapat tanggalin mo na yung balaclava o anumang takip sa muka. Ang sabi nila, ang penalty nito is first offense is 1,000, 1,000 fine. Tapos second offense, 3,000 pesos plus community service hanggang 8 oras, di ba? Karoon ka pa ng extra job. Nagbayad ka na, magtatrabaho ka pa para sa community. Third offense, 5,000 fine at 15 days na kulong. Pambira, ikukulong kayo guys. So ingat tayo dito. Plus pwedeng marekomenda ang pag-revoke ng lisensya. May mga exemptions nga naman. Kapag may public health emergency daw kagaya ng pandemic, pwede pa rin ang mag-mask. So kailan lang yun? Kailan lang nangyayari yan, di ba? Mga police o law enforcement na naka-duty pwede. <laughs> Yun lang. Mga taong may medical condition o comorbidity na kailangan gumamit ng protective gear. Ibig sabihin, kung siguro meron kang health certificate na magsasaad na pwede kang gumamit ng mga covers, face, so exempted ka dito. Meron din yung mga religious tradition na nagtatakip ng ulo o mukha. Siyempre, pag nagmamaneho ka ng motor, exempted pa rin yun, required pa rin ang helmet, hindi yan kasama sa bawal, basta nagmamaneho ka. Ang purpose daw ng batas is public safety dahil sa mga kaso ng riding in tandem crimes kung saan ginagamit yung balaclava o full face para magtago ng identity. So ayun guys, malinaw naman na ginawa ito dahil sa, yun nga, meron na naman tayong mga riding in tandem. Parang nangyari na rin to before. So parang inuulit nila kasi talamak na naman. So yun. Doon naman tayo guys sa mga limitations. So pero syempre kahit maganda ang intensyon nito, may mga limitasyon tong batas syempre. Una, hindi nito binabago ang helmet law. Required pa rin ang helmet habang nagmamaneho. Pero once na tumigil ka na at bumaba, doon papasok yung anti-balaclava ordinance. Pangalawa, may kalituhan kasi kailangan ba considered actively riding? Pag nakastart pa ang makina, pag tumigil sa stoplight, so yun yung mga limitasyon natin. Pangatlo, paano kung nakascarf ka lang o face mask dahil sa alikabok, covered ba yung face concealing? Pang-apat, walang malinaw kung Sino exactly mag-enforce? Barangay ba, police o security ng establishment? Tas yung panlima, kailangan daw may notice or signage sa bawat establishment para alam ng tao. Eh kung wala, paano yun? Kung first time mo lang sa area? Yun yung mga problema. Yun yung mga limitations. Questions. Ito yung mga tanong na bumabagabag sa mga rider. Una, kung naka-helmet ka na, may clear visor, pero may balaclava sa loob, bawal ba yun kapag nakahinto? Pangalawa, kung bumaba ka lang saglit sa tindahan or ATM, tapos hindi mo pa natatanggal yung balaclava mo, counted ba yun? Pangatlo, paano kung rider ka ng food delivery at kailangan mo protection sa alikabok at araw? Pang-apat, paano kung tagalabas ka ng Maynila at hindi mo alam na may ganitong batas? Panglima, may motovlogger na naka full gear, naka-mic sa loob ng helmet. Kapag huminto ka sa Intramuros para mag-take ng clip, bawal ba yung suot mo? So meron talagang ganyan guys. Kaya yung mga questions na yan, need talaga muna masagot yan I think, para hindi naman kawawa yung mga nahuhuli basta-basta. Ngayon dun tayo sa mga gray area nitong ordinance na to. Ngayon dito na papasok yung gitna ng legal at common sense. Una, safety versus identity. Gusto ng batas na makita yung mukha ng tao para sa seguridad. Pero tayong mga riders, may rason din kasi bakit may balaclava. Protection yan sa hangin eh, alikabok, init, minsan forma lang talaga. Pero most likely, kagaya ko, syempre, meron tayong mga allergy sa alikabok eh. Hindi natin maiwasan yan. Kahit naman wala kang allergy sa alikabok, pero kapag napuruhan ka na ng puro <laughs> buhangin, syempre, aatakihin ka rin talaga ng bahing. So, kailangan yan, yung mga protection sa ilong. Pangalawa, motovloggers. Madalas naka-helmet, balaclava, mic, camera. Lahat para sa content at safety. Pero pag pumasok ka sa cafe or car wash sa Maynila, nasuot pa rin yung gear, pwede kang sitayin. Pangatlo, passengers. Lalo na kung nakabalaclava din under the helmet. Once bumaba sa lugar, dapat tanggal din. Pang-apat, tourist or riders from other cities. Walang idea na may ganitong ordinance yung mga taong yan. Tapos biglang huhulihin. Kaya kailangan talaga ng awareness. Knowing na ang laki kagad ng fine, 1,000 agad. Panglima, enforcement fairness. Pantay ba ang pagpapatupad? Baka yung naka-big bike hindi sitahin, pero yung naka-underbone agad-agad. O kaya naman yung mga, alam mo na, yung medyo may kakayanan sa buhay, eh nile-let go lang. Pero yung mga ordinaryong motorista, huli agad. So alam niyo na, gray area. Pang-anim, practical na payo. Kung nasa loob ka ng Maynila at bumaba ka ng motor, tanggalin mo na yung balaclava o itaas mo para makita yung mukha mo. Simple na diskarte para iwas multa. Marami rin nagsasabi na baka mas maganda kung sa surveillance tech at CCTV na lang nakatutok imbis na dagdagan pa yung ganitong restriction. So ayun mga paps, malinaw na yan ang Ordinance number 9134 Anti-Balaclava ng lungsod ng Maynila. May dahilan, may limitasyon at may mga gray area pa rin. Basta tandaan kung nasa Maynila ka at bumaba ka ng motor, tanggalin mo na yung balaclava mo bago ka pumasok sa public area.
Ride safe, stay legal, at syempre, stay pogi sa mga diskarte para hindi tayo mahuli. What's up guys? Diretso na tayo sa topic kasi may bagong ordinance number 9134 na tinatawag na Anti-Balaclava Ordinance. Marami ng riders ang napapangamot ulo dito eh. Bawal na ba yung balaclava? Paano kung naka-helmet ako? Legal ba yun? Relax lang paps, didiskartehan natin to. Alamin natin yung facts, limitations, tsaka yung mga tanong syempre. Yung mga gray area na pwedeng makalusot o mapahama ka. Okay? Unang-una, ito muna yung malinaw. Ang Ordinance number 9134 o tinatawag na Anti-Balaclava and Other Face Covering Ordinance ay batas na ipinatupad ng lungsod ng Maynila para pigilan yung mga tao na tinatakpan yung mukha sa mga pampublikong lugar. Bawal na daw magsuot ng face concealing gear gaya ng balaclava, face mask kapag walang health emergency, hoodie, cap na nakatakip sa mukha at iba pang headgear na hindi nakikita yung para makilala yung tao. Saan bawal, okay? Bawal ito sa mga establishment, opisina ng gobyerno, bangko, malls, palengke, parking area at mga pampublikong lugar tulad ng sidewalk o parke. Pwede pa rin ang helmet habang umaandar ang motor, syempre. Pero pag nakahinto ka na o nakaparada, dapat tanggalin mo na yung balaclava o anumang takip sa mukha. Ang sabi nila, ang penalty nito is first offense is 1,000, 1,000 fine. Tapos second offense, 3,000 pesos plus community service hanggang 8 oras, di ba? Karoon ka pa ng extra job. Nagbayad ka na, magtatrabaho ka pa para sa community. Third offense, 5,000 fine at